Dito sa Canada, hindi aaring tamarin ka sa pagsisegregate ng mga basura. May kanya-kanyang lagayan dapat yan para sa papers, plastics, at waste. May kanya-kanyang kulay ang lagayan ng basura dito sa Canada. Ang black ay para sa waste, ang blue ay para sa recycle garbage. Ang mga damo naman na namomower namin ay dapat nakalagay sa paper bag na nabibili pa sa Canadian Tire, na hindi din naman biro ang presyo. O di ba napakagastos mo, Canada? <laughs> Pero as you can see, lahat ng mga garbage bins namin ay black. Kasi yan ang nabili namin eh. Hindi naman nagrereklamo yung collector kaya ayos na yan. Buti na lang talaga may anak akong maaasahan sa mga ganitong gawain. Blessed to have you, anak! Ang garbage collection dito sa lugar namin ay tuwing Tuesday para sa waste at sa recyclables garbage naman ay every other Tuesday. Ang garbage collection dito ay syempre may bayad din. Kasama na yan sa property tax na binabayaran ng bahay namin dito once a year. Ay na-share ko nga lang din sa inyo kasi nga ang ating vlogs ay about sa Canada at buhay namin dito kaya asahan nyo na ang inyong mga mapapanood. Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa inyong suporta. Naway hindi kayo magsawa. God bless po sa ating lahat.